Dok, natatanggal po ba? Actually, yung pigsa o yung boil, kadalasan ano yan eh, may laman niya na tubig o kung minsan may nanak. Bihira o mahirap na matanggal siya ng kusa. Patingin mo muna sa doktor, and diagnose ng maayos. Kung talagang pigsa yan, magbibigay usually kami ng antibiotics. Minsan sa antibiotics, nakukuha na. So, puputok na siya. Pag pumutok, kailangan malabas, ma-drain. Pero pag hindi pa rin nag-heal, kahit na nag-antibiotics na, kailangan ng ma-drain. Hiwain or incision, tapos i-drain. Kasi hanggat hindi lumalabas yung nana dun sa loob, ang mangyayari dun, uulit at uulit ng infection. Kaya ang lesson, patingin muna. Patingin niyo sa doktor.